Po, so binigay na po natin yung ano, yung ito yung nabili natin na bigas po, yun. Tapos ito yung mga ano, yung mga grocery po. So ito po yung kapatid ko kasi hangad ko lang po talaga mga idol na matulungan yung kapatid ko po. So salamat po sa pag-support niyo po sa akin po. So hello po mga idol po. So ano, bibili po pala tayo ng ano, ng bigas po namin po kasi yun, sakto paubos na rin yung bigas namin po. So bibili po tayo ng bigas para po sa mga kapatid ko po. Yun, salamat po pala sa mga patuloy sa akin nagsusupport po. So, tara mga guys. Kasi ano pa tayo
Ngayon ba mga idol, nandito tayo sa Tigaon baga.
So,
Sa Tigaon, Camarines Sur po. Ito yung lugar dito.
Tapos, Grocery po para Paano yung pagkain ng kapatid ko mga idol po.
So punta natin mga idol po ba. Tara, let's go.
Pasensya mga idol, bihira tayo makabidyo ah.
Ito yung paborito ko dito mga idol, kape. Tara, kape tayo. Yun. Kasi ito yung ano, almusal ko pag araw, ganon. Pag mag-aaral po, ganon. Tapos ito, bilan tayo ng energy para meron tayo energy ba.
Yun mga idol po, so ito na po yung ano, yung binili natin na bigas, tapos itong ano, grocery, tapos yun, isang bigas pa. Tapos yun, sa lahat mga idol po sa support po sa akin pala. And yun, sponsor lang po sa atin to ngayon mga idol po. So ito pong ano, binili natin, sponsor lang po sa akin to. Salamat po kay Ma'am Sally po, yun, from USA. So salamat po ma'am. Yun, ingat po kayo, God bless po sa inyong lahat po. At salamat po sa ano, tulong niyo po ma'am, hulog po kayo ng langit po. Yun, salamat po sa tulong niyo. Kasi nakabili po kami ng bigas, sakto po, wala na talagang bigas yung pamilya ko po, yun. Yung kapatid ko, para sa kapatid ko lang po to mga idol. Halos lahat ng tumutulong po sa akin para lang po sa kapatid ko po to. Yun, salamat po sa inyo po. And thank you, thank you po sa always niyo pong pag-support. Po, so binigay na po natin yung ano, yung ito yung nabili natin na bigas po, yun. Tapos ito yung mga ano, yung mga grocery po. So ito po yung kapatid ko kasi hangad ko lang po talaga mga idol na matulungan yung kapatid ko po. So salamat po sa pag-support niyo po sa akin po. Yun, super thankful po. Yun, salamat po kay ano, kay Ma'am Sally po. Yan. Kasi kahit pa paano nabigyan tayo ng biyaya. Salamat sa mga blessing na dumarating sa atin kasi kahit pa paano tayo pinapabayaan. So ano masabi mo? Ano, salamat po kay Ma'am Sally.
Salamat po, Ma'am Sally.
Salamat, Ma'am Sally.
Salamat po, Ma'am Sally.
Dapat maging happy kasi ano eh.
Salamat.
Ma'am Sally. Buot. Sige.
<laughs> Salamat po, Ma'am Sally.
Salamat po, Ma'am Sally, sa pinadala niyo pong bigas para sa amin.
So, dapat ano, maging ano tayo, maging mabait tayo para yung blessing, yun, palaging dumating at always na lang tayong maniwala kay God at huwag tayo susuko. Sabi nga, always positive na lang po siguro, di ba mga idol po? Yun, salamat po sa tulong niyo po sa akin. Ano masabi mo, ma? Ito po kasi yung ano, yung magulang ko po. Ano masabi niyo ma sa ano?
Maraming salamat po, Ma'am Sally, sa tulong niyo po sa amin ngayon. Napakalaking blessing po to sa mga anak ko. Ingat po kayo, ma'am, palagi, ma'am. Sana po gabayan kayo palagi ng Panginoon sa araw-araw. Salamat po, ma'am.
So, meron pa din naman mga idol natira po, ano. So, bibigyan natin siya ng panggastos.
Ma'am, salamat po, ma'am, dito, ma'am. Ang ulam po namin. Salamat po talaga.
Salamat. Yan, mas tayo naman kapatid ko mga idol po. Yan. Thank you, thank you po sa always niyo pong pagsuporta. Kasi ito lang naman kasi yung ano, hindi pa naman naayos tong ano, yung lutuan namin ba dito kasi kami luto mga idol, alam niyo naman po dito eh, halos always ko lang itong binablog na dito kami pa luto, ganun. Tapos ito yung igiban namin mga idol po. Yan, ito po yung igiban po namin. Tapos ito yung lagyanan, tapos ito, yan. Tapos ito, dito kami naghuhugas ba. So, tsagaan lang po mga idol. Salamat po sa blessing na dumating po sa atin. Yan. Salamat po. Yan. God bless po.